Hi guys, amazing na buhay. Ayan, punta na kami Pampanga. Ready for pickup na. So ito lang po yung ating setup sa ating sidecar. Dalawang cage sa taas and then yung iba ay sa baba. Yan, nilatagan lang natin ng net. Yan. Yan si Matet. Ay, punta. Matet. Ay, punta. Shoutout ka muna.
Shout out, guys.
<laughs> Ayan. Kaya tara guys. Punta kami Pampanga eh. Ayan guys, punta na tayo ng Angeles, Pampanga. Kukunin natin yung mga Dekalb Brown hens natin. Tara! Ayan guys. Sobrang baba ng minor. Kasi mainit na yung makina. Bumaba yung minor, namamatay. A-adjust ko lang. Minor na lang naman to, minor delay lang. <laughs> Nangyari talaga yan pagka long drive. Kaya may dala tayong tools. Ganda ng view guys, oh. O pala yan. Andito tayo sa ano, papasok tayo sa San Rafael, Bulacan. San Rafael, Bulacan na to. Ganda ng view, pala yan. Yan. Mahirap kasi mababa ang minor guys pagka traffic namamatay. Na. Konting aberya lang. Let's resume. Ayan guys. Nakakailang oras ba tayo? Isang oras na, no? Wala pa isang oras. Hindi, ibig sabihin yung biyahe natin may isang oras na. Oo. Yan, ang biyahe namin guys ay more than 3 hours. Yan, layo pala. Yan, tara.
Ayan guys, stop over muna tayo. At tayo po'y mag-burger muna. <laughs> Gutom na, wala pang tanghalian, alas 3 na. Ayan, so burger-burger muna. Andito tayo sa, saan tayo ma? Baliwag? Ha? San Rafael pa rin. Yan, Baliwag Road, San Rafael, Bulacan pa lang tayo. So mahigit isang oras pa lang ang travel natin. Mahigit 3 oras po ang bubunuin natin bago natin marating ang Angeles, Pampanga. Ayan, burger-burger muna tayo. Sarap yan guys, oh, Angel's Burger. Ayan. Mainit. Namali ako, dapat pala inagahan ko pa yung alis kasi umalis kami 1:30. 1:30 na kami nakaalis. So, sana pala inagahan ko pa. Ayan, pero sana makarating kami doon ng maliwanag pa para makapag-video tayo ng maganda-ganda. And mamaya try natin pa uwi. Try natin kumain sa yung mga kainan talaga sa Pampanga, yung Pampanga cuisine. <laughs> Yung mga pagkain ng Pampanga. Tingnan natin kung may madadaanan tayo mamayang gabi. Pero ngayon, burger muna tayo. Ayan. Napalaban yung aking Mercedes-Benz. Buti na lang nakapag-change oil tayo. Kasi kung hindi pala, baka mag-overheat yung makina guys. Kasi pag matagal na siyang hindi na-change oil eh. Sakto-sakto. Maganda yung decision ko na nag-change oil muna tayo bago tayo umalis. Ano? So yun lang po yung ginawa natin guys. Oh. Oh. Net lang. Ito, nilagyan natin ng net. Yan. So that, dyan natin ikukulong yung ibang manok and then yung hindi magkakasya dyan dito sa cage. Ayan, shoutout kay Paring Billy. Yan yung aking kapitbahay. Kay Paring Billy to, iniram ko lang. <laughs> Yan, thank you pre. And then ito yung amin, ito. Akin to, luma yan. Siguro kasya na 60 dyan. Sana magkasya ang 60 para sulit ang ating lakad. Ayan, so mamaya na lang guys. At kami po ay magmemerienda muna ng burger. <laughs> Ayan, tuloy natin mamaya.
Welcome to Baliwag.
Oo.
Ano pala City Hall na San Rafael?
Oo. Bye.
Yan, Pampanga na, oh. Oh.
Arayat?
Kaya na, oh.
Oo. Yun na, yung bundok ng Arayat.
Ano yung bundok?
Oo nga, yun. Pampanga na, guys!
Ayan guys, Pampanga na. Ayan na yung Arayat, oh. Nakikita ko na si Farmer.
<laughs> Parang masarap pumunta din doon minsan, ano, dati pumunta ka lang.
Ha?
Pwede ba yung pupunta ka lang? Bibisita lang.
Hindi, kailangan abisuhan mo siya.
Ay, gano'n.
Hindi niya.
Ganda ng bahay. Bahay ba 'to?
Ay, bato.
Okay guys, ito ay ano to? Candaba Road.
Ganda ba ro?
Ayan, Candaba Road na tayo, Pampanga. Lapit na, isang oras at mahigit na lang.
21 hour 20 minutes.
Ha?
1 hour 20 minutes.
1 hour and 20 minutes. Ano yan?
Ito
Nuestra Señora de la Merced Parish. Bawasan break.
na.
Sige.
Bondok. Uwian ng mga bata.
Ah, traffic.
Uwian eh, ng mga estudyante. Sarap ng pandesal, ang lalaki oh.
So guys, tutur ko muna kayo sa Pampanga. Candaba Road.
Bahay pare. Bahay pare.
Bahay Pare. Ay, malapit si Ka-Farmer dito.
Oo.
Sa Bahay Pare. Oh, naririnig ko to sa vlog niya eh.
Walang bahay mare. <laughs> Charot. Susunod dito, bahay mare. Bahay pare. Bahay. Pare.
Ay, barangay ba yun? Barangay Bahay Pare, no?
Oo. Barangay bahay pare. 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 Barangay bahay pare.
Ah, sa gitna ako pala. <laughs> Yung bata na sa gitna.
Ha? <laughs>
Bagal ni Kuya.
May kasunod ba?
Ayun yung Arayat. Wow. Naka-fresh ng air.
Oo, no? Pabango ng ano, amoy palay.
Tapos ng panahon si Arayat. Ayun, dagat na. Yun, dagat oh. Okay na?
Sandali lang.
Sakit ang kamay. Oh, ayun o, dagat. Dagat.
Dagat dyan, wala naman dagat dito.
Ayun o, ano yun? Ilog?
Palaisdaan yata. Ay, hindi, baka ano yan. Baka lawa. Ah, palaisdaan lang yan. Ito, tahimik tahimik ano siya.
Ang dami naman.
Mga palaisdaan yan.
Ganda.
Ganda rito, swerte ni ka-farmer talaga sa ano.
Ay, ano na yan? Parang ano, yan.
Sigurado ko naka-play yan, ha?
Oo. Ayun na nakaready.
Guys, ang sakit ng biyahe.
Daming ano pala, flower.
Lawak pa ng mga lupain dito. Shout out for the court. This is your hometown. Di ko lang alam kung saan talaga ito Pampanga, pero taga Pampanga. Masakit ng kamay ko, guys. Nag-jingle bells muna tayo. <laughs> Ganda oh. Oh. Napakaganda rito guys. Kitang-kita na yung Arayat. Ito yung first time ko na makalapit sa bundok Arayat. Natanaw ko nga si ka-farmer dun eh. <laughs> Joke lang. Ayan, so isang oras at kalahating 1 hour and ilan pa?
1 hour, ano yun? Basta isang oras na lang.
Isang oras mahigit pa guys. Ayan oh. Ganda guys oh. Kita niyo ba? Ayan, tuloy na tayo. Baka gabihin tayo. Nag-jingle bells lang ako.
Ha? Wala. Hindi, swimming pool yan. <laughs> Swimming pool yan. Oo. Daming ibon. Dapat nag-aano ka ng power bank mo eh. Nalobat ka, wala.
So guys, oh, stop over muna tayo sandali at enjoy natin yung view. Napakaganda ng view guys, oh. Ang lawak, para siyang dagat. Pero hindi naman siya dagat. Hindi ko malaman kung fish pond to. Pero fish pond ba yan?
Fish pond yan. Ayan, may mga, oo, ayan, may mga hati-hati.
Eh, napakalawak ah. Oh. Pero mababa lang siya guys, oh. Kasi ayun na yung mga tikling ba, ayun, nakasampa lang sa ano, sa ibabaw lang sila, oh, nakatayo lang. Ganda. Napakaganda rito. Ayan. And yun nga, malapit na tayo sa Bundok Arayat. Oh. Yan, first time ko makalapit sa Bundok Arayat guys. Napakaganda ng area na to. Ayan. Yan, tuloy na tayo guys. Doon pa tayo, doon. Diretso pa, malayo pa. <laughs>
Ano yung bundok ng Arayat, nalagpasan na natin.
Guys, gagabi tayo ng todo. Padilim na. Malayo. Ah, ikaw Sir Mike? Ah, bata pa pala. <laughs> Ikaw Sir Mike?
Opo.
Ah, guys, si Sir Mike, yung ating katransaksyon sa Dekalb Brown. Ginabi na tayo. Anong oras na ba?
555.
5:55 guys, ginabi na. Ayan. Saan tayo, sir?
Sa ba, opo.
Sundo ko kayo. Ah, ayan. Bata pa pala yung katransaksyon natin, oh.
Out of stock nung kahapon.
Laying ano ba yan? Nangingitlog na iba dyan?
Opo. Kuha akong sample sir.
Oo. Ayan guys, akin na. Ah, madilim. <laughs> Ayan guys, sorry, madilim na. Hindi na natin masyado makita, pero ito. Ito pa yung kukunin natin. Ayun, pwede pala rin. Ay, ito na. Ah, ito na yung itlog.
Nalilito ko eh.
Ayan guys, oh, nangingitlog na. Oh.
Oo, sa inyo lang.
Libre to.
Oo, eh, para sa
Ah, amin na to?
Ilan ang libre?
ito lang. Dahil maya,
Ayun.
Sa manok, ilang libre?
sa work po dalawa po.
Dalawa lang. Di ba pwedeng apat?
Yan guys, oh.
Ay, yun ang dinayo namin.
Brown eggs, oh.
Apat naman.
Grabe pala layo rito.
Sige na, 60 pieces naman eh.
<laughs>
Kaso, may kumukuha din po kasi ng pili, sir.
Ayun, may ilaw. Ayan, yan, may ilaw.
Naman, may apat na lang. Sige na, apat na.
Sir, pili na lang natin yun.
Ah.
110 naman yan.
110 to.
Mm.
Lahat yan babae, ah.
Yes po, babae po lahat.
Lahat babae.
64.
Ako naman to. Ako pipili.
Yes po.
Pasok ka sa loob?
Ah. Oh.
Ay, paano lang?